Ah, nung nagkakilala kayo, bulag ka pa.
Tapos
So siya yung crying shoulder, kumbaga. Tay, paano mo naman siya, ano?
Nung dati, ano, hindi pa ako na ganito malakas dati.
Ano nakilala mo siya, hindi ka pa na-stroke?
Oo, hindi pa, hindi pa. Nagtatrabaho kami.
Nakakapagtrabaho pa po kami no'n.
Mm.
Napagtrabaho pa kayo. Pero bulag siya nung niligawan mo.
Opo, opo.
Nakaka-amaze naman yung ano, love story ninyo. Kasi kahit bulag si ate na in love. Pero nung buti nakakita ka ulit, ate.
Mhm.
Paano nangyari?
Ano nga po ako, wala na po talaga ako ng pag-asa na makakita pa.
Mm.
Pero nung sabi sa akin ng isang church na tumulong sa amin, makakakita pa daw ako sabi ng Tzu Chi kung ano, i-ano daw sa Tzu Chi.
Mm.
Nung inano nila ako, binidyohan nila, tinignan nila yung mata ko, makakakita pa naman daw.
Mm.
Ayan, pina-check-up ako doon sa Tzu Chi sa Maynila po.
Mm.
Tapos nung ano po, inoperahan po ako, doon po ako nakakita ng liwanag.
Parang mga anak na siya, buntis.
Oh, laki ng tiyan, Dads, oh.
Oh? Ay, isakay natin, ihatid natin kung manganganak.
Parang magle-labor na to.
Sige, sige, abantayan mo.
Matanda yung kasama.
Tatay niya yata yan.
Ate! Saan kayo punta? Manganganak na ba yan? Sakay na namin kayo. Ha?
Hindi po.
Saan po kayo punta?
Maglalakad-lakad lang po.
Ay, akala ko manganganak na. Ihatid sana namin kayo palabas. Ang laki na ng tiyan eh. Bakit? Saan kayo papunta?
Na,
Ano po,
Ha?
para
ito lang po, maglalakad lang.
Ay, naglalakad-lakad. Akala ko manganganak na si ate. Ilang buwan na ba yan?
6 months pa lang.
Ay, matagal pa. 3 months pa. So, ano pa? February pa. February?
March po.
Ah, March. Okay, akala ko.
March 4.
Oh. Ano kayo, mag-asawa? Ilang taon ka na?
33 po.
33. Si tatay?
49.
Ah, 49. Bata pa si tatay.
na-stroke ako, na-stroke.
Na-stroke po kasi siya.
Ah, stroke.
Parehas po kami PWD.
Ay, parehas kayo PWD. Bakit? Paano naging PWD?
Maramamata ko.
Ako po dati kasing blind. Ngayon po, yung isang mata ko na operahan kahit papaano.
Dati kang bulag. Ngayon nakakakita na. Paano nangyari yon?
Ano po ako, nabulag po ako sa pagkabinat.
Si tatay, ilang taon?
49 po.
Sigurado, 49 pa lang si tatay?
Na-stroke po kasi siya.
Kailan pinanganak si tatay?
1975.
Hindi ko, ready ko eh.
1975, tama?
Oh. Oh, maatras yung sasakyan.
Daddy ko.
Oo. Kala ko senior na si Lolo. Mukhang senior lang.
Opo.
Oh, nagulat ako eh.
Stroke po kasi.
Oo nga, August 10, 1975. Oh, sige Lo, tago mo na ano lang ako. Na-curious lang ako. Kala ko manganganak na si ate. Sabi ko, ihatid natin kasi nadaanan namin kayo. Teka, saan ba bahay nyo?
Diyan po sa may ano, sa may Jeremy Street po.
Anong hanap buhay ni tatay?
Wala pa nga po eh.
Wala.
Hindi po siya makapaghanap buhay.
Tapos ikaw, ma'am, ilan na anak nyo ni tatay?
Ako po ano, ay isa pa lang po sa kanya.
Ay, isa pa lang anak niya, pangalawa yan.
Pang-ano po sa akin 'to, pang-apat ko po ito.
Hindi, yung anak nyo ni tatay, ilan na?
Isa pa lang po ito.
Iyan pa lang. Ah, pero pangapat na yan.
Opo.
Ibig sabihin, pangalawang asawa si tatay.
Pangatlo po.
Tatlo na yung asawa mo.
Ay, ano po kasi yung una po kasi lagi akong sinasaktan.
Ah, lagi kang sinasaktan
Yung pangalawa naman po iniwan ako ng babae po.
ng babae. Tapos,
Tapos po nung ano, iniwan na lang po ako sa ere, gano'n.
sino nang iwan sa'yo?
Yung lalaki po.
Ba't ka iniwan?
Ewan ko nga po doon na ano lang po kasi siya ng mas bata na babae.
Ay, naghanap ng mas bata.
Opo. Tapos iniwan na lang po niya ako sa ere, parang walang ano, parang walang kamuwang-muwang sa buhay, gano'n.
Ikaw.
Opo, tapos di po ako nakakakita, yung nag-aakay na lang po sa akin anak ko.
Nung nabulag ka, iniwan ka na asawa mo.
Mhm.
Ilan ang anak niyo nung iniwan ka?
Namatay po yung dalawa.
Ah, bakit?
Kasi po nung namatay yung dalawa, iniwan niya ako.
Paano? Ikwento mo nga sa akin, te.
Namatay po kasi yung dalawa, una yung isa nagtae.
Mm.
Tapos yung isa naman nalaglag sa papag.
Mm.
Nung malaglag siya sa papag, nung malaglag yung isa, hindi ako naman ang sinisisi niya, eh, siya naman talaga dapat kasi hindi naman po ako nakakita nun.
Ah, bulag ikaw.
Mm. Tapos yung isa naman ano yun na ano yun nagtae, hindi niya na naipa-check-up, napabayaan niya na napabayaan. So, ako rin ang sinisi niya. Sabi ko sa kanya, "Hindi naman ako may kasalanan kasi sa ating dalawa, ikaw, eh."
Mm.
Sabi kong gano'n. Ayun, nung ano, nung makatagal-tagal siguro mga ilang taon din bago niya po ako iniwan, nakailang taon patay yung anak ko, tsaka niya ako iniwan. Sumama siya sa ibang babae.
Iniwan ka na lang. Paano kayo sabi mo pang-apat si tatay?
Pang-tatlo po.
Ay, pangatlo si tatay. Oh. Paano kayo nagkakilala ni tatay?
Ano, nag-ano po ako, may tinirhan po kami diyaan, eh, ano niya po yung bayaw, bayaw niya po daddy din, ah.
Mm.
Bayaw niya po yun, eh, dun siya lagi napunta, dun kami nagpangilala.
Mm.
Tapos, eh, ako naman hindi ko pa naman po siya nakikita noon.
Ah, nung nagkakilala kayo, bulag ka pa.
Tapos
Hindi.
So siya yung crying shoulder, kumbaga. Tay, paano mo naman siya, ano?
Nung dati, ano, hindi pa ako na ganito malakas dati.
Ano nakilala mo siya, hindi ka pa na-stroke?
Oo, hindi pa, hindi pa. Nagtatrabaho kami.
Nakakapagtrabaho pa po kami no'n.
Napagtrabaho pa kayo. Pero bulag siya nung niligawan mo.
Opo. Opo.
Nakaka-amaze naman yung ano, love story ninyo. Kasi kahit bulag si ate na in love. Pero nung buti nakakita ka ulit, ate.
Hmm. Mhm.
Paano nangyari?
Ano nga po ako, wala na po talaga ako ng pag-asa na makakita pa.
Mm.
Pero nung sabi sa akin ng isang church na tumulong sa amin, makakakita pa daw ako sabi ng Tzu Chi kung ano, i-ano daw sa Tzu Chi.
Mm.
Nung inano nila ako, binidyohan nila, tinignan nila yung mata ko, makakakita pa naman daw.
Mm.
Ayan, pina-check-up ako doon sa Tzu Chi sa Maynila po.
Mm.
Tapos nung ano po, inoperahan po ako, doon po ako nakakita ng liwanag.
Salamat sa Panginoon.
Opo.
Miracle, no? Thank you, Lord. So, anong sinabi mo nung, siyempre, nung bulag ka pa, kayo na ni tatay, ni lolo.
Mhm.
Tapos nung nakakita ka, anong sinabi mo nung nakita mo si lolo?
Hmm, okey lang. <chuckles>
Okay lang.
Ako naman po kasi noon napawalay pa sa kanya kasi gawa po na doon po ako nagpagaling sa mga kamag-anak ko.
Mm.
Eh, ngayon po nung gumaling-galing na ako, bumalik ako sa kanya.
Bumalik ka sa kanya. Matagal na kayo nagsasama?
Ano na po ngayon, isang taon na po ngayon, mag-iisang taon na po.
Na nagsasama. Pero nung nawalay kayo,
Ano po, umabot na po kami ng 4 na taon kasama
4 na taon kayo nagwalay.
Hindi, 4 na taon na po kami nagsasama kung isasama yung bago kami ay bago ako mawalay sa kanya.
Oo. Pero gaano kayo katagal nagkahiwalay nung nagpagaling ka?
4 na Ano lang, buwan lang, buwan lang.
Ah, buwan lang. Talagang pag-ibig talaga, no? Hahamakin ang lahat.
<chuckles>
Gaano mo kamahal si tatay?
Sobra po.
Sobra. Si tatay, tay, naging ano na ako, pasensya na kayo, nadaanan ko kayo rito. No? Na-curious lang ako kasi, ayun, sabi ko si tatay tsaka si ate baka manganganak, kaya nahintuan ko kayo kasi ako po, mga charity vlogger kami.
Okey lang.
Hmm.
Yun yung gawain namin pag may nakita kami mga lolo, mga senior sa daan. Kinakausap namin, tinutulungan namin, kaya pasensya na kayo.
Okey lang.
Huwag niyong sabihin chismoso ako, no?
<chuckles> Okey lang po.
Ano lang, na-curious lang po talaga ako. No? Si tatay naman, tay, kumusta naman ang pagmamahal mo kay nanay?
Okey lang.
Anong nagustuhan mo kay nanay?
Nung bulag siya, nung bulag po siya, kinain ako, kinuha ko siya, kinuha.
Po? Oh. Kinuha mo siya nung bulag. Paanong ginawa mo nung bulag siya? Bakit mo siya kinuha?
Ano,
Wala siyang kasama, ganun?
meron.
Bakit mo siya kinuha?
Yung naawa ko sa kanya, kasi
Ah, naawa ka sa kanya nung nabubulag siya, nung bulag.
puro lalaki yung kasama niya.
Mm.
Nung time na yun.
Oh, tapos, paanong ginawa mo?
Tapos, kinuha ko siya. Hirapan akong magsalita.
Bakit po?
Nahihirapan ako.
Nahirapan po kasi.
Ah, okay. O, sige. Ano? Congrats sa inyo. Good luck, no? At magkakaanak na kayo. Tay, wala ka bang anak sa iba? May una ka ring asawa.
Meron din. Meron.
Ilan na anak mo po?
Ano, 6.
6.
6. Ah, marami ka palang anak. So, pangalawang asawa mo rin si nanay. Oh.
Yung una niyang asawa namatay po.
Ah, namatay na, balo na si tatay.
Patay na.
Okay.
Hmm.
Ba't parang naiiyak ka, ate?
<chuckles> Ayaw po, okey lang.
Hmm? Sige, dahil malapit ka ng manganak, bigyan ko kayo ng gift, no? Okay, pandagdag. O nga pala, matanong ko, ano hanap buhay nyo ngayon? Paano kayo nabubuhay?
Sa mga bigay-bigay lang.
Wala po. Bigay-bigay lang po 'pag ano, naglalakad-lakad lang kami.
Naglalakad-lakad lang. Namamalimos kayo.
Hindi naman po.
Hindi man po, 'pag meron lang pong taong malapitan, dun po kami nahingi kahit lang gulay na lang po.
Ah, nahingi kayo. Eh, ganun din yun. May anak ka pa.
Opo, 12 anyos pa lang po, bata pa.
Isa. Nasaan ngayon yun?
Nandun po sa mga kaibigan niya nanonood po ng TV, nakikinood na lang.
Ah, pero sa inyo rin nakapiling.
Opo.
Oh, okay. Sige. Dahil sabi mo, PWD ka kayo, bigyan ko kayong ano, para pang anak. Ate, oh. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Salamat po.
Ha?
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
<laughs>
Maraming salamat po kasi wala talaga kaming makain ngayon, eh. Kaya maghahanap-hanap po sana kami ngayon ng makakain, eh.
Maghahanap kayo ng makakain. Oo. Umiiyak si ate, mga kababayan. Ba't ka umiiyak?
Magbaka sakali lang po kami na kung may makakain kami, ay kung may makukuha kami di meron kaming kahit papaano makakain.
Mm. Ngayon, anong masasabi mo? Nakatanggap ka ng blessing biyaya sa araw na ito.
Masaya po.
Masaya ikaw.
Ay masaya. Kasi makakakain ng maayos yung anak kong isa.
Mm. Laban lang, ha?
<chuckles> Po.
Lagi lang tayong magpe-pray. Hindi tayo bibigyan ni God ng mga bagay-bagay pag hindi natin kaya.
Ng Yun nga po.
Diba? Yun nga eh, hindi ka na nakakita pero gumawa ng paraan si God para makakita ka eh, di ba?
Po.
Laban lang tayo, ha? Masaya ako na nadaanan ko kayo. At papasalamat ako kay Lord kasi isa ako sa napili niyang gawing kasangkapan para maiabot sa inyo yung kaunting tulong.
Maraming salamat po. Salamat po.
No?
Opo.
Kaya Lord, salamat po. Binigyan mo kami ng way para makilala si tatay tsaka si nanay. Ang pangalan ni tatay ulit?
Jerry po.
Tatay Jerry tsaka si nanay?
Rosemary po.
Nanay Rosemary. Magpe-pray lang tayo, sana makita ko kayo ulit. No? Saan banda ang bahay nyo?
Dun po sa malapit sa sa anuhan niyo po, yung nakita ko po kayo dun kanina, eh.
Yung sa may kalat.
Ah, nakikita mo kami doon nung nakahinto kami.
Opo.
Malapit lang sa bagay. Pagka hinanap ko kayo, kilala naman kayo siguro dito.
Opo.
Pag binalikan ko kayo.
Opo.
Sige, para makapaglakad-lakad pa kayo, pero mag-ingat kayo ha, kasi mahina si tatay maglakad.
Yun nga.
Kala ko si tatay 64 o 60 na. No?
<chuckles>
Kasi akala ko nga tatay mo eh, sorry.
<chuckles> Okey lang po.
Pala mag-asawa.
<chuckles> Okey lang po.
O, paumanhin po, ano?
Okey lang po.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no?
<chuckles>
Tama, totoo talaga yung kasabihan, no? Ang pag-ibig hahamakin ang lahat, no? Nakamangha, no? Pero ayun, sana nakatulong ako sa inyo sa hapon na ito.
Opo,
Maraming maraming salamat.
salamat po. <chuckles>
<laughs> Si ate. Thank you so much po. God bless.